So ayan guys, no, good morning. Meron naman nagtanong sa akin dito na mga commenters, "Tito GB, bakit wala ka pang jowa hanggang sa ngayon, 26 years old ka na?" I like this kind of question. Pero parang sensitibo naman to para sa akin. Pero sige, para naman malaman nyo kung anong yung katotohanan. Uy, char, katotohanan. Sige. Guys, ako po ay lumaki po ako sa isang pamilya na sensitibo. Sinasabi natin sensitibo because my family was a Christian. Also my mother and my father, also my mga igsuon, mga kapatid ko. Guys, hindi po madali sa akin na isang maging ganito. Oo, aaminin ko na isa akong bisexual. Hindi madaling maging ganito para sa akin na lumaki ka sa isang pamilya na kanang sinasabi natin na Christian kasi hindi madali eh. Hindi madaling sabihin natin sa kanila kung ano dapat tayo, kung ano ang nilalaman ng puso natin. Ang sa akin kasi, bakit hindi ako nagjojowa hanggang sa ngayon? Eh kasi nga, strict yung parents ko, unang-una. At isa pa, Christian yung family ko. Guys, hindi ko to ginusto. Sadyang dumating lang talaga yung kung ano ako. Kasi marami kasing mga tao na mga judgmental sa paligid natin. Minsan pa nga yung mga kapitbahay natin, minsan pa nga yung mga relatives natin. Yun talaga ang katotohanan dito sa Pilipinas. Pag ganyan yung maging member ka pa man ng LGBTQ++, guys, pag dito talaga sa Pilipinas ay maraming judgmental. Parang pag member ka ng mga ganyan-ganyan, parang nandidiri yung mga tao na makasalamuha mo sa buong buhay mo. Parang ganyan, di ba? Ang importante lang naman is ganun, parang wala tayong inapakan na tao. Ganun lang. Ang importante, maging totoo tayo sa ating sarili, maging totoo tayo sa ating isipan. Yun. Importante wala tayong inaapakan na tao. Hindi nga ako nagka-jowa kasi wala pa naman nanligaw sa akin. Paano ako magka-jowa? <laughs> Siguro hindi pa itong right time para magka-jowa. At pag sa ibang bansa naman, yung kagaya natin mga LGBTQ++ na member, parang okay lang sa kanila. Parang open. Open lang naman talaga sila sa kanilang kasarian doon. Hindi pareha dito sa Pilipinas na ginajudge ka kaagad. Yun talagang kahirap-hirap dito sa Pinoy. Ayaw nilang maging masaya ang isang tao.
Parang hinahadlangan ka nga, di ba? I-choice naman talaga nila yan, di ba? Bakit mag-apil-apil pa man mo sa ilang kinabuhi? Unya nagtahay, nakipagrelasyon sa isa ka same-sex. Guys, huwag niyo husgahan kaagad. Nagmamahalan din yan sila. Bakit? Kayo mga tunay dyan, hindi naman kami nagja-judge sa inyo. Kung anong meron kayo.